Kung ikaw ay isa sa mga nakakaranas ng pananakit sa ibabang bahagi ng likod, o kaya naman ay nais mong malaman kung paano ito maiwasan, nandito kami para magbigay ng mga helpful tips. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga karaniwang sanhi ng low back pain o pananakit ng ibabang parte ng likod, mga posibleng treatment options, at mga home remedies na pwede mong subukan sa bahay. Kung handa ka nang matuto at malaman kung paano maiiwasan o magagamot ang pananakit ng likod, magstay ka lang at panoorin ang buong video. Simulan natin sa mga karaniwang sanhi ng low back pain. Maraming factors ang pwedeng magdulot ng pananakit sa ibabang bahagi ng likod, at ito ay maaaring mula sa simpleng strain hanggang sa mga medical na kondisyon. Narito ang ilang mga posibleng sanhi. Unang sanhi, maling postura. Ang madalas na pag-upo o pagtayo sa maling posisyon ay isang pangunahing sanhi ng low back pain. Kapag hindi tama ang alignment ng iyong katawan, lalo na sa likod, pwedeng magdulot ito ng tensyon at sakit sa iyong lower back. Pangalawang sanhi, pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Kung hindi mo ginagamit ang tamang pamamaraan sa pagbubuhat ng mabibigat na bagay, maaaring magdulot ito ng strain sa iyong mga muscles at ligaments sa likod. Ang pagbubuhat ng biglaan o sobrang bigat ng bagay ay isang common cause ng low back pain. Pangatlong sanhi, sedentary lifestyle o kakulangan sa ehersisyo. Ang madalas na pagiging sedentary o hindi pag-ehersisyo ay nagiging sanhi ng kahinaan sa iyong core muscles o muscles sa tiyan at likod, kaya't mas prone ka sa pananakit ng likod. Pang-apat na sanhi, spinal problems, tulad ng herniated discs, sciatica, at iba pa. Kung may mga kondisyon ka sa spine, tulad ng herniated discs o sciatica, maaari itong magdulot ng matinding pananakit ng likod, lalo na sa ibabang bahagi. Panglimang sanhi, stress. Ang stress ay isang hindi nakikitang sanhi ng pananakit ng likod. Kapag ikaw ay stressed, ang iyong mga muscles ay nagiging tense at nagiging sanhi ng pain sa ibabang likod. Ngayon, pag-usapan natin ang mga posibleng treatment options para sa low back pain. May mga paraan na makakatulong upang maibsan ang sakit, at ito ay maaaring gawin sa bahay o sa tulong ng mga eksperto. Ang unang treatment option ay physical therapy. Isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang gamutin ang low back pain ay ang physical therapy. Ang mga physical therapist ay magtuturo sa iyo ng mga exercises at stretches na makakatulong upang palakasin ang iyong mga core muscles, mapabuti ang flexibility ng iyong likod, at maiwasan ang muling pananakit.
Pangalawang treatment option, pain medications. Para sa mabilisang relief mula sa sakit, maaari kang uminom ng pain relievers tulad ng paracetamol o ibuprofen. Ang mga ito ay makakatulong upang mabawasan ang inflammation at pain. Bagamat ang ilang pain relievers ay pwedeng mabili ng new over-the-counter, mas mabuti kung magpakonsulta muna sa doktor tulad ng orthopedic doctor o neurologist para sa tamang reseta. At ang panghuling treatment option ay surgery. Sa mga malubhang kaso ng low back pain, tulad ng herniated discs o mga kondisyon na hindi na magagamot ng ibang paraan, maaaring irekomenda ng doktor ang surgery. Karaniwang huling hakbang ito kung wala ng ibang paraan upang ayusin ang problema. Bagamat may mga medical treatments, may mga home remedies din na pwede mong subukan upang maibsan ang iyong pananakit. Kung ikaw ay naghahanap ng natural na paraan upang mabawasan ang sakit ng iyong ibabang likod, narito ang mga simpleng home remedies na maaari mong subukan. Unang home remedy, cold and hot compress. Ang cold compress ay makakatulong upang mabawasan ang pamamaga at inflammation sa mga unang araw ng pananakit. Pagkatapos ng ilang araw, maaari mong palitan ito ng hot compress para mag-relax ang mga muscles at makatulong sa pagpapaginhawa ng pakiramdam. Pangalawang home remedy, stretching at light exercise. Huwag kalimutang mag-stretch at mag-ehersisyo ng magaan upang mapalakas ang iyong likod at maiwasan ang stiffness. Ang mga simple at gentle stretches, tulad ng cat-cow stretch at pelvic tilts, ay makakatulong upang mapagaan ang iyong sakit. Pangatlong home remedy, posture correction. Tiyaking tuwid ang iyong postura, lalo na kapag ikaw ay nakaupo sa harap ng computer o kapag naglalakad. Ang tamang alignment ng katawan ay nakakatulong upang maiwasan ang strain sa iyong lower back. Pang-apat na home remedy, massage. Ang gentle massage ay isang magandang paraan upang matanggal ang tensyon sa iyong likod. Subukan mong mag-massage ng iyong lower back gamit ang kamay o isang foam roller upang magbigay ng relief sa mga namamagang muscles. Panglimang home remedy, turmeric at ginger. Ang mga natural ingredients tulad ng turmeric at ginger ay may mga anti-inflammatory properties. Subukang magtimpla ng turmeric o ginger tea at inumin ito upang matulungan ang katawan na labanan ang pamamaga at pananakit. Lahat ng mga home remedies na ito ay makakatulong upang mapagaan ang iyong low back pain, ngunit kung ang sakit ay tumagal o lumalala, mas mabuti pa ring magpakonsulta sa isang doktor o espesyalista tulad ng orthopedic doctor o neurologist. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nakatulong sa iyo, mag-comment kung may mga katanungan o karanasan kang nais ibahagi, at mag-subscribe para sa mas marami pang health tips. Hanggang sa susunod na video, ingat palagi at sana'y gumaling agad ang inyong likod.